Hindi lang mga senator judge, prosecution at defense team ni Chief Justice Corona ang sumisikat dahil sa impeachment trial. Ang spokesperson ni Corona rin, agaw pansin dahil sa kanyang ganda. Taken na raw siya, ikwento mo, MJ Marfori.
Laman ng blind items, hot topic sa social networking sites, at inaabangan tuwing tanghali sa impeachment trial. Ang pinakabagong pantasya ng bayan, ang 31-year-old UP at Harvard graduate na si Attorney Karen Jimeno, spokesperson ng defense team ni Chief Justice Renato Corona.
It's nice because they've been very kind talaga.
Dahil sa impeachment trial, halos di na raw matutukan ni Jimeno ang mga law students na tinuturuan niya sa Centro Escolar University. Sa tanong kung taken na siya, sorry guys! Ang tinaguriang crush ng bayan, married na 3 weeks ago pa nga lang. Pero napurnada raw ang honeymoon plans nila dahil sa impeachment.
So we try to make time for each other. Don't enter an impeachment trial. <laughs> Huwag na kayo mag-volunteer doon.
Sa ganda ni attorney, hindi katakatakang umapir na siya sa pelikula sa Ouija ni Jolina Magdangal noong 2007.
Ito trivia, nag-cameo na ako. Not even cameo kasi hindi naman extra lang as a lawyer din.
Diretsahan ding sinagot ni Jimeno kung sino para sa kanyang pinakapoging senator judge. And the answer is?
Of course, Senator Bong Revilla, siya yung good looking.
Eh sa showbiz, sino nga bang pinaka-cute para kay attorney?
Si Richard Gomez, nagwapuan ako sa kanya dati. Dun sa, sobrang tagal na nito, Hintayin Kita sa Langit.
MJ Marfori, News 5.